Kailangan dahan-dahan lang mga boss kasi pag binigla natin baka mabilaukan, baka yun pa yung mag-cause na ikakamatay niya. Yan, sobrang lakas kumain mga boss. Dapat talaga check natin to mga boss yung dito banda niya para pagtingin natin na medyo bloated na, eh ititigil na natin yung pagpapakain kasi busog na yan. Baka ma-overfeed kasi mga boss, baka yun din yung cause ng ikakamatay niya. Mga tatlong ganitong six milliliters na syringe lang mga boss, sapat na para sa pagkain niya sa araw-araw. Boss, bali busog na busog na yung alaga nating Java Finch. So bali babalik na natin siya doon sa kulungan niya. Kasi naghahanap na yung kaibigan niya. Nag-iingay talaga yan mga boss yung chestnut monya natin o yung tinatawag na Maya kapag wala yung Java Finch, wala yung kasama niya. Naghahanap siya ng kasama. So bale i-refill din natin to, lalagyan natin ng pagkain para may pang, meron silang kakainin pag nagutom ulit. Ayun mga boss, bale na-refillan na natin, nalagyan na natin ng dalawang kutsara ng dawa seeds yung pagkainan natin para meron silang matuka mamaya. Tapos dito, nilagyan na din natin sila ng fresh na tubig para dito kasi sila naliligo mga boss. Yan. Diyan sila naliligo. Madalas naliligo dyan yung chestnut monya. Siya yung madalas na naliligo dyan. So tara, close na, close na natin to para hindi sila makatakas kasi baka pag nakatakas to, ewan ko na lang. Sayang talaga mga pinaghirapan natin. Ayan. Okay lang kung makatakas tapos hindi mahuli ng pusa. Kapag nahuli ng pusa, thank you talaga sa pinaghirapan.